Sa pagpapatuloy, ilang araw ang lumipas sa gilid na bulwagan ng palasyo, nagpunta si Li Tianyuan upang makipag-usap kay Tuye. Iniulat ni Li Tianyuan na ayon sa utos ni Tuye, lahat ng mga inapo ng pamilya Tu ay ibinaba sa pagiging pangkaraniwang mamamayan sa mga nagdaang araw, maliban kay Prinsipe Tusu, dahil siya ay nakaistasyon sa labas at hindi pa nakararating sa kanya ang kautusan. Gayunpaman, sinabi ni Tuye na hindi iyon mahalaga at maaari nila iyong pag-usapan sa ibang pagkakataon. Namula si Tuye habang tinanong niya kung paano ang naging pagpili ng kanyang iniutos na harem. Ipinaliwanag ni Li Tianyuan na hindi nila sinuway ang utos ni Tuye, ngunit dahil sa kakulangan ng oras, humihingi siya ng paumanhin. Pinalakpak ni Li Tianyuan ang kanyang mga kamay upang ipatawag ang mga babae at inihayag na sila ay dapat lumabas upang makita ni Tuye. Sa matinding pananabik, hindi maitago ni Tuye ang kanyang kasiyahan habang inaasahang makikita ang mga babae. Laking gulat niya nang makita ang napakaraming magagandang dilag na nakahanay sa kanyang harapan. Agad na kumislap ang kanyang mga mata at nagsimulang tumulo ang kanyang laway, iniisip kung ito ba ang paraiso. Nang makita ni Li Tianyuan ang reaksyon ni Tuye, napuno siya ng pagkadismaya. Nagbigay galang ang mga babae kay Tuye, at agad naman siyang nag-utos na maaari na silang tumayo. Habang patuloy pa rin sa pagtulo ang kanyang laway, lumapit si Tuye kay Li Tianyuan at tinanong siya kung mayroon bang sinuman sa mga piniling concubines ang mahilig sa pagpapakasasa. Naguluhan si Li Tianyuan at tinanong kung ano ang ibig sabihin ni Tuye sa pagpapakasasa. Napakunot ang noo ni Tuye at inakusahan si Li Tianyuan ng pagpapanggap na inosente. Iniisip kung hindi ba niya talaga nauunawaan ang konteksto ng usapan. Nag-alinlangan si Li Tianyuan kung nagsisimula na bang maghinala si Tuye. Ipinaliwanag niya na karamihan sa mga babae na dinala sa palasyo ay mula sa mga makapangyarihang pamilya, na sa tingin niya ay hindi kapansin-pansin, ngunit may dalawang babae ang naiiba, sina Fan Taozu at Zhuge Xia. Naalala ni Li Tianyuan na mahigit isang dekada na ang nakalilipas, sa panahon ng paghahari ni Emperador Tu Chenjun, ng dakilang dinastiyang Chen, dalawang tanyag na pamilya, ang pamilya Fan at pamilya Zhuge, ang nagalit sa yumaong emperador at tuluyang nilipol. Sa isang biglaang bugso ng damdamin, palihim niyang iniligtas ang dalawang batang babae habang isinasagawa ang pagpuksa sa kanilang pamilya. Sa loob ng mahigit sampung taon, itinago ni Li Tianyuan ang kanilang tunay na pagkatao at pinalaki sila sa kanyang tabi. Hindi niya inaasahan na namana ng dalawa ang talino at kakayahan ng kanilang mga ninuno, kaya naging mahalagang mga pyesa sila sa kanyang plano.
Noong isang gabi, ipinatawag ni Li Tianyuan sina Fan Taozo at Zhuge Xia. Lumuhad ang dalawang dalaga sa harap niya, at inihayag ni Li Tianyuan na ang emperador ng Chen, si Tu Chenjun, na siyang pumatay sa kanilang pamilya, ay patay na. Nagimbal ang dalawa sa balitang ito. Ipinaliwanag ni Li Tianyuan na hindi nila maaaring personal na maghiganti, ngunit may pagkakataon silang pabagsakin ang mga pamilyang sumira sa kanila, subalit may matinding panganib, ang bagong emperador, si Tuye, ay hindi lamang tuso kundi mas masama at mas malupit kaysa kay Tu Chenjun, isa itong sitwasyong maaaring magdulot ng kanilang kamatayan. Walang pag-aalinlangan, agad na idineklara ni Fan Taozo na handa siyang mamatay ng isang libong beses para sa paghihiganti. Sinundan naman ito ni Zhuge Xia, na sinabing matagal na niyang inihanda ang kanyang sarili upang isakripisyo ang kanyang buhay. Ipinaliwanag ni Li Tianyuan na ito ang perpektong pagkakataon upang mailagay ang dalawa sa tabi ni Tuye sa ilalim ng dahilan ng pagpili ng concubines, nang sa gayon ay walang maghihinala. Sa kasalukuyan, kumikislap ang mga mata ni Tuye habang sinusuri ang mga babae. Napansin niyang may dalawang natatanging dilag, sina Fan Taozo at Zhuge Xia. Habang pinagmamasdan ni Li Tianyuan si Tuye, nagulat siya. Iniisip niya kung napansin na ba ni Tuye ang tunay na pagkatao ng dalawa. Sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihang Downy, nalaman ni Tuye ang impormasyon at mga katangian ni Zhuge Xia, na siya ang apo ng isang dakilang iskolar na si Zhuge Tiangang noong panahon ni Tu Chenjun. Siya ang nag-iisang natirang miyembro ng pamilyang Zhuge matapos silang lipulin. Nalaman din ni Tuye na inampun siya ni Li Tianyuan at lumapit sa kanya upang maghayganti at pabagsakin ang kanyang kaharian. Sa kabilang banda, nakita rin ni Tuye ang impormasyon at mga katangian ni Fan Taozo sa parehong paraan. Napag-alaman niya na siya ay apo ng mayamang mangangalakal na si Fan Shuiyan, noong panahon ng paghahari ni Tu Chenjun, at siya lamang ang natitirang buhay mula sa pamilyang Fan matapos silang lipulin. Inampun din siya ni Li Tianyuan at lumapit kay Tuye upang maghiganti at wasakin ang kaharian. Ngumiti si Tuye kay Li Tianyuan at nagkomento na ang dalawang binibini ay orihinal na itinanim ni Li Tianyuan bilang mga especially iya, at napakahusay ng kanyang plano. Dagdag pa niya, ang mga babaeng may malaahas at malaalakdan na kagandahan na nagdadala ng kaguluhan sa harem ay isang karaniwang kasangkapan ng isang malupit na pinuno na magdadala ng kanyang bansa sa kapahamakan. Lumapit si Tuye sa dalawang dalaga na may malisyosong ngiti sa kanyang mukha. Habang sinusuri sila, napansin niya kung gaano sila kaganda, kaya tinanong niya ang kanilang mga pangalan. Buo ang loob na sinabi ni Fan Taozo ang kanyang pangalan, samantalang si Zhuge Xia naman ay kabado at nauutal sa pagsagot. Lumapit si Tuye kay Zhuge Xia at napansin niyang mukhang kinakabahan nito. Labis ding kinabahan si Li Tianyuan, natatakot na baka mailantad ni Zhuge Xia ang kanyang tunay na pagkatao dahil sa matinding presensya ni Tuye.
Hinawakan ni Tuye ng bahagya ang baba ni Zugsha at sinabing huwag siyang matakot dahil siya ay talagang madaling lapitan, habang nakangisi, titig na titig siya sa mukha ni Zugsha. Bigla na lang umiyak si Zugsha at lumabas ang kanyang luha at laway, na labis na ikinagulat ni Tuye. Hindi ito alam ng iba at hindi rin ito nakatala sa mga nakatagong katangian ng sistema, ngunit sa isang estado ng matinding emosyon, kapag hinawakan siya ng isang lalaki sa maseselang bahagi ng kanyang katawan, kasama na ang kanyang baba, ay nawawalan siya ng malay dahil sa matinding hiya. Nag-aalala si Fan Taozo habang si Tuye naman ay nabigla sa nangyari. Samantala, kasing gulat din ni Tuye si Li Tianyuan, labis ang panghihinayang ni Tuye at sinabi niyang dapat ito ay isang eksenang magpapalakas ng kanyang koneksyon kay Li Tianyuan, ngunit sa halip, nauwi ito sa isang kaguluhan. Muling nagsalita si Tuye, iniisip na hindi niya inaasahan na ganoon kababa ang pagpaparaya ni Zugsha, kaya siya mismo ang sumira sa kanilang palabas. Naisip niya na tiyak na matatakot si Li Tianyuan na mabunyag ang tunay na pagkatao ni Zugsha at siguradong maghahanap ito ng paraan upang palitan siya. Biglang may lumuhad ng mariin si Li Tianyuan, agad siyang nagpakumbaba at inamin na nagkulang siya sa kanyang tungkulin at nagkamali sa pagpili, kaya nararapat lamang siyang parusahan. Sinabi niyang siya na mismo ang magtatanggal kay Zugsha upang itama ang pagkakamali. Ngunit, agad itong pinigilan ni Tuye. Sinabi niyang wala ng ibang pagpipilian kundi ituloy ang palabas. Kinuha niya si Zugsha sa kanyang mga bisig at sinabing gusto niya ang ganitong klase, isang babae na madaling bumigay sa kaunting pang-aakit. Nakita ito ni Fan Taozo at galit siyang tumitig kay Tuye, sabay bulong sa sarili na tunay ngang isang manyak ang malupit na emperador. Pinunasan ni Li Tianyuan ang kanyang pawis at nagpasalamat kay Tuye. Pagkatapos, diretsyong tinanong ni Tuye kung napagdesisyonan na ba na si Zugsha ay magsisilbi sa kanya sa kanyang kama. Patuloy na tinitigan ni Fan Taozo si Tuye, nang may galit at ipinangako niya sa sarili na pagbabayaran ng tyrant ang lahat ng kanyang kasalanan balang araw. Gayunpaman, naguluhan at nabigla si Fan Taozo nang biglang lumingon si Tuye sa kanya na may kuryosidad sa kanyang mga mata. Nagtataka si Tuye kung bakit siya tinitingnan ni Fan Taozo nang may hindi pagkakasiyahan. Ngumiti si Tuye ng pilyo habang namumula ang kanyang mukha at tinukso niya si Fan Taozo. Tinanong kung gusto rin ba niyang magsilbi sa kanya sa kama, ngunit sa halip, iminungkahi ni Tuye na maglaro na lang silang tatlo sa gabing iyon, na ikinagulat ni Fan Taozo. Bagaman tanghaling tapat pa lamang, nasa loob na si Tuye ng kanyang silid kasama sina Fan Taozo at Zugsha. Pagpasok niya sa loob ng mga kurtina, labis siyang nagmalaki habang ipinahayag niya na sa lahat ng mga dilag sa palasyo, ang dalawang dalagang ito ang tunay na pinakamagagaling.
Samantala, nakahiga sina Zugsha at Fan Taozo sa kanyang kama habang pinagmamasdan siya. Ipinahayag ni Tuye na ayon sa sistema, ang dalawang dalaga ay lumapit sa kanya upang wasakin ang kaharian, isang bagay na maaari niyang magamit ng husto. Naalala niya si Li Tianyuan at ipinaliwanag na yamang ang dalawang dalaga ay palihim na inampun ni Li Tianyuan at partikular na ipinadala sa kanya, tiyak na may pambihirang kakayahan ang mga ito. Gayunpaman, nalungkot si Tuye sa katotohanang ipinapakita lamang ng sistema ang pangunahing impormasyon at mga index ng kakayahan, kaya hindi niya tiyak kung anong espesyal na kasanayan mayroon ang dalawang ito para sirain ang bansa. Samantala, patuloy na pinagmamasdan ni Fan Taozo si Tuye, nagtataka siya kung ano ang iniisip ng tyrant, nagkatinginan sina Zugsha at Fan Taozo, at sa kanilang isip, napagpasyahan nilang handa silang magsakripisyo. Inisip nila kung paano sila pahihirapan ni Tuye at inasahan nilang gagamitin niya ang lahat ng uri ng pamamaraan upang hiyain sila. Inakala nilang gagamit siya ng latigo sa kanila upang pilitin silang sumuko sa kanyang pamumuno. Inisip ni Fan Taozo na maaaring sunugin siya gamit ang natutunaw na kandila. Habang nakatitig sila kay Tuye, inaasahan nila kung ano ang kanilang magiging kapalaran. Mapanlinlang ang anyo ni Tuye habang malalim siyang nag-iisip at matamang nakatingin sa kanila. Ikinomento ni Fan Taozo na ang hindi paggawa ni Tuye ng anuman ay nagpapakita ng mas nakakatakot na imahe. Naalala niya nang dinala sila ni Li Tianyuan sa palasyo at may isang bagay na partikular niyang ipinaalala sa kanila. Sinabi ni Li Tianyuan na hindi nila kailangang mag-alala tungkol sa kanilang tunay na pagkatao dahil naghanda siya ng mga paraan upang matiyak na hindi sila matutunton ni Tuye. Ngunit matalino si Tuye, at bagaman siya ay malibog, hindi siya madaling madala sa kagandahan lamang. Dagdag pa ni Li Tianyuan, na si Zhao Zuo ay nagbigay na ng suporta kay Zhao Shu, na hindi lamang kanilang kakampi kundi isa ring katunggali. Habang tahimik na nakikinig, nagkaroon ng seryosong ekspresyon sina Zugsha at Fan Taozo. Lumapit si Li Tianyuan sa kanila at sinabi na kung nais nilang makuha ang tiwala ni Tuye, kailangan nilang ipakita na mayroon silang halaga maliban sa kanilang kagandahan. Ngumiti siya sa kanila at sinabing alam niyang alam nila kung paano ipakita ang kanilang karagdagang halaga. Biglang natauhan sina Zugsha at Fan Taozo nang tanungin sila ni Tuye kung ano ang iniisip nila kaya sila nawala sa sarili. Nagtanong si Tuye kung ano ang iniisip nila at kung ano ang kanilang mga espesyal na talento o kasanayan. Nagkatinginan sina Fan Taozo at Zugsha, at kapwa nilang naisip na ito ay ayon sa kanilang inaasahan. Agad na sumagot si Zugsha at sinabi niyang bihasa siya sa panghuhula, pagmamasid sa mga bituin, at pagsusuri ng sulat kamay. Dagdag pa niya, dalubhasa rin siya sa paggawa ng mga talisman, feng shui, pangangalaga sa kalusugan, medisina, at alchemy. Napaisip si Tuye kung ito ba ang lakas ng isang anak ng isang dakilang alchemist at scholar.
Nahihiyang idinagdag ni Zugsha na may kakayahan din siya sa pagpapaligaya sa silid tulugan. Ngunit agad siyang tinawanan ni Tuye at sinabi, ikaw na himatayan lang sa isang haplos ay may lakas ng loob pang sabihin may kakayahan sa kama. Pagkatapos, lumingon si Tuye kay Fan Taozo at tinanong siya. Napansin ni Fan Taozo na hindi masyadong nasiyahan si Tuye sa sagot ni Zugsha. Naalala ni Fan Taozo na nagmula siya sa isang pamilya ng mga mangangalakal at mula pagkabata ay nasanay na siyang makisali sa iba't ibang negosyong kasama ang kanyang lolo. Ipinahayag niya na dahil lumaki siya sa ganitong kapaligiran, hindi lang siya bihasa sa paghawak ng pananalapi kundi may malalim ding pangunawa sa kalikasan ng tao. Gayunpaman, natutunan niya mula sa kanyang lolo na ang pagkakaroon ng dalawang kasanayang ito ay maaaring magdulot ng hinala mula sa mga makapangyarihang tao. Muling bumalik sa kasalukuyan si Fan Taozo at naisip niya na ang unang hakbang sa paghihiganti ay ang pagpapahalaga sa sariling kaligtasan. Kaya naman, habang ipinapakita ang kanyang halaga, dapat niyang ipakita na wala siyang banta. Sinabi niya kay Tuye na bilang isang mahina at inosenteng babae, wala siyang anumang espesyal na talento o kakayahan. Idiniin niya na hindi niya maaaring ipaalam na mahusay siya sa pananalapi o sa pagbasa ng ugali ng tao. Dagdag pa niya, kahit nagmula siya sa isang marangal na pamilya, ulila na siya sa ama't ina at ang tanging maipagmamalaki niya ay ang napakalawak na kayamanang minana niya. Isinaad niya na walang mas mainam kaysa sa imahe ng isang mayamang dalaga na walang pamilya at lubos na mahina. Ngunit iniisip ni Tuye ang ibang bagay, nabigla siya at naisip kung si Fan Taozo ba ay isang bersyon ng Batman mula sa ibang universe, mayamang ulila na walang pamilya. Napaisip si Tuye at napagtanto niyang kapwa may malaking ambag ang dalawang dalaga sa layunin niyang sirain ang bansa. Ipinahayag niyang bilang pinuno ng isang bansa, hindi niya kailanman gugustuhin ang yaman ni Fan Taozo. Sa halip, iminungkahi niyang ipamahala kay Fan Taozo ang pambansang kayamanan. Nagkunwari si Fan Taozo na nahihiya sa alok na iyon, ngunit sa loob-loob niya, kinilabutan siya ng tuluyang lumubog sa kanya ang sinabi ni Tuye, na gusto niyang ipamahala kay Fan Taozo ang kabangyaman ng bansa. Hindi niya namalayan na iniisip na ni Tuye ang kanyang tunay na plano. Alam niyang si Fan Taozo ay nagmula sa isang negosyanteng pamilya na bihasa sa pandaraya at pangungupit. Sa madaling salita, ang pagtatalaga sa kanya bilang tagapamahala ng kabangyaman ay isang paraan upang tuluyang maubos ang yaman ng bansa at magdulot ng pagbagsak ng ekonomiya. Pagkatapos, lumingon si Tuso kay Zogsha at ipinahayag na siya naman, bilang nagmula sa pamilya ng mga iskolar, ay may ibang tungkulin. Ayon kay Tuye, ang kasaysayan ay nagpapatunay na ang mga tyrant ay may hilig sa mga taong nahuhumaling sa imortalidad, kaya naman, dahil may talento si Jiao Shu, itatalaga niya itong pambansang babaeng guro at pangangasiwaan din niya ang pambansang ospital upang masiguro ang kanyang mahabang buhay sa pamamagitan ng alchemy.
Labis na nasindak si Zugsha nang marinig niya ito. Samantala, iniisip naman ni Tuye ang magiging papel ni Zugsha, isang dalaga na maghahanda ng lason at pagkatapos ay ngingiti habang sasabihin, oras na po para sa inyong gamot, kamahalan. Bigla siyang may naalala at idinagdag na may isa pa siyang mahalagang bagay na nalimutan. Ngayong si Zugsha ay isang pambansang guro na, dapat siyang magsuot ng opisyal na kasuotan tuwing makikita siya ni Tuye. Sa kanyang isipan, inilarawan ni Tuye ang itsura ni Zugsha sa kanyang Daoist robe at napabulalas siya, ang cosplay ay napakaganda. Labis namang natakot si Zugsha nang marinig niya ang mungkahing iyon. Samantala, si Tuye ay nagkaroon ng matinding pagdurugo ng ilong habang iniisip ang iba't ibang bagay. Iminungkahi niya na kung magko-cosplay na rin lang sila, dapat ay todo na. Inisip niya ang kanyang mga dalaga na nakasuot ng mga sikat na kasuotan, kaya naman hindi niya mapigilan ang kanyang pananabik.